So napakagandang umaga po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong umaga, maaga kaming gumising tapos linagyan po namin ng linya, no, ang taniman namin ng mga gulay tulad ng talong, atsal o sweet pepper at saka kamatis. So yung tatlong sonalicious mga kapwa ko ka-farmers, sabay din natin itatanim, no, dito sa ating mga bukirin. So yung kulay puti, yun po ang mga linya na ating ginagamit. So atlas twine po ito mga kapwa ko ka-farmers, no. Okay. So yun po ang ginagawa nating linya. Okay, so tingnan nyo mga kapwa ko ka-farmers, no, kailangan siya matuwid. Okay, so medyo ano po ang lupa dahil sa lakas ng ulan kahapon, mga 5 hours mga kapwa ko ka-farmers. So okay lang po kahit ganyan kalakas ang ulan. So ang planting distance natin mga kapwa ko ka-farmers, huwag naman natin no kalimutan. Ano po, hill to hill po mga kapwa ko ka-farmers. Halimbawa, simula dito mga kapwa ko ka-farmers sa isang puno hanggang sa isang puno, no. Ito, dito tayo. Simula dito patungo dito, half meter mga kapwa ko ka-farmers. So yung talong na to mga kapwa ko ka-farmers, ito po no ang ano nadapa sa bagyong Egay. So buti na lang unti-unti nang naka-recover. Tanga pisa ta. Eh balik na to ganin na di mulupad sa hangin. So unti-unti na po siyang naka-recover mga kapwa ko ka-farmers. So yung ato, yung naninilaw na mga dahon, yun po ang nadapa o nailalim, no, sa dito sa lupa. Kasi pag ganyan po ang bagsak sa ating mga tanim na talong. So ang ginagawa namin mga kapwa ko ka-farmers para maisalba po ang mga pananim namin ng mga talong, linagyan po namin ng fuste or istaka. Tapos linagyan ng tie wire at tinalian po ang mga sanga. So yun na po siya mga kapwa ko ka-farmers. Kung tingnan natin, maganda na ang mga talbos, no. So okay lang yung mga naninilaw na dahon, malalagas lang po siya kasi palagi po nating in-applyan po ng fungicide dahil dito sa aming probinsya palagi pong umulan mga kapwa ko ka-farmers. Eh, magkape sa tayo daw. So magkape muna kami guys.
Kape raw muna. Bago mag Ako magbumalik sa trabaho.
Pwede na natamnan po.
Tamnan din aron. Kayo. Pag magtanom na po na taman, litsa na po kundi ron kay.
Dali ra man god, ana araw na pwede ra man nagkuan. Ilalom-lalom lang gyud, murag ikuan ba. Karon makapanukad na atong similya sa lalom. Pwede ra tok si iligwat. So yun po no, ang mga punla natin ng mga talong, ready na siya itanim natin.
At ito naman po ang ating recovery sa nabagsak na mga pananim na talong mga ka-farmers.
Kodong, okay klaro. Una yung permitihan, may magangay ta di na magpunti.
Okay, so hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay po ang magsasakang Pilipino. So sa lahat ng mga mahilig sa ganitong usapin, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman niyo kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa ating YouTube channel. At i-click naman yung notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. So sa inyong lahat, maraming maraming salamat po. Happy watching.
Kana di na palayan diha, mugto na.